Pangilan mo na? O, isa pa lang. O, next.
Ako'y nangangako na di mag-recess.
O, sige. O, wala tayong recess. Correction po, wala kaming recess. Diretso pa ang oras namin dapat. Tinakasan po nila ako. Ayan, na-late sila. O, next. Hindi, oh yeah. Next. Yan, badi. Yan, badi. Ako'y nangangako, ma'am, na ikaw na ang aking unang pipiliin. Dali. Dali na. Gumawa ka na dyan ng pangako mo. Dali na. Badi, dalian mo na. Oh, sige. Ah, ah.
Nangako na hindi na ako malilate, dito na ako sa sa classroom ni ma'am. Nangako na nangako na ako na diretso na ako sa klase.
Pangilan mo na, di ba pangalawa mo na? Ha? Ang dalian mo na. Nangangako na. Oh, sige, lusang ko.
Ako'y nangangako, lagi nandito sa klase ako. Ako'y nangangako na palaging nasa classroom sa tamang oras.
Oh, very good. Oh, next, Gabriel. Dalian mo na. Eh, siyempre, sa iba pa rin yung galing sa iyo. Oh, very good. Ano ang oras natin? Oh, tandaan na, three fifteen.